Una sa lahat, grupo ng mga estudyante nagrambulan sa isang beer house sa Tuguegarao. Tulak dito, suntok doon. Sa gitna ng gulo, sunod-sunod na putok ng baril ang umalingawngaw. Isang lalaki ang dumating na may hawak ng armas. Napatigil tuloy ang mga nag-aaway. Ang iba pang detalye sa balitang yan, abangan dito sa Frontline sa Umaga.
Ngayong September twenty-three, kasama ang buong pwersa ng News five. Narito na ang mga umaaksyong balitang hatid ng Frontline sa umaga. Dalawang araw na tigil pasada ng Manibela at Piston, umarangkada na. Ilang bahagi ng North Luzon Expressway isasara para sa road repairs ngayong linggo. Cavitex maniningil naman na ng toll. Mga customer ng Maynilad at Manila Water sa Metro Manila at Rizal, mawawala naman ang tubig sa mga susunod na araw. Habulan, banggaan at barilan sa pagitan ng mga motorista sa Pasay sa pool sa video. Barkong ipapalit sa B R P Teresa Magbanua para magbantay sa Escoda Shoal, naglayag na. At Bini Aiah, time out muna sa kanyang busy schedule para mamahagi ng tulong sa mga batang kapuspalad sa Tondo, Maynila.
Nagsimula na ang unang araw ng tigil pasada ng mga grupong Manibela at Piston ngayong Lunes.
Ang resulta, stranded ang mga commuter sa iba't ibang lugar.
At live mula sa Monumento sa Caloocan, nasa frontline ang balitang yan si Gerard de la Peña. Gerard, kamusta na ang sitwasyon dyan sa mga oras na ito?
Ruth, kakatapos lang ng isinagawang kilos uh, protesta ng mga grupong Piston at Manibela dito sa Monumento bilang bahagi ng unang araw ng kanilang tigil pasada. Tinatayang nasa limampung miyembro ng dalawang grupo ang sumama sa kilos protesta ngayong umaga. Ang panawagan pa rin nila, itigil na ang Public Transport Modernization Program at ibalik na lang ang limang taong prangkisa sa mga individual na operator. Ayon sa Piston, sa ngayon ay nasa tatlong daang units ang hindi bumiyahe mula sa kanilang hanay. Sa Monumento, normal para, para sa maraming pasahero ang sitwasyon dahil marami pa rin nasakyan na, na mga jeepney dito. Bagamat marami pa rin jeepney ang bumabiyahe, nakaapekto pa rin ang mga nagtigil pasada sa mga commuter dito. Bukod sa Monumento, na stranded din ang mga pasahero sa Pasig Palengke base sa mga larawang inilabas ng grupong Manibela. Sa kalsadang ito sa Pasig, makikita ang hilera ng mga commuter na walang masakyan.
Wala ring masakyan kanina ang mga pasahero sa Novaliches. Bandang alas onse trenta mamaya pupunta ang Manibela at Piston sa Kamara para doon magsagawa ng protesta. Bago mag alas dos ng hapon, magsasampa sila ng motion to resolve T R O sa Korte Suprema. May ipadala, pinadala naman libreng sakay ang L T F R B para umalalay sa mga apektadong commuter. Nakapag-ugnayan din daw sa, sila sa mga ahensya ng gobyerno at L G U para tumulong sa mga pasahero. Wala namang banta ang L T F R B laban sa mga nakilahok sa transport strike. Pero pakiusap ng ahensya sa mga ito, siguruhin hindi sila magdudulot ng pagsisikip ng trapiko. Ruth, ayon sa Piston ay hanggang alas singko ng hapon mamaya ang kanilang tigil pasada. Pero bukas naman ay magpapatuloy pa rin ang kanilang mga programa. Ruth.
Maraming salamat, Gerard de la Peña.
Dahil pa rin sa tigil pasada, nagdeklarang walang pasok ang ilang lokal na pamahalaan at unibersidad. Walang pasok sa lahat ng antas sa Cabuyao at Los Baños sa Laguna, pati sa Albay at Bayan ng Pilar sa Sorsogon. Suspendido rin ang pasok sa ilang unibersidad sa Maynila, kabilang ang University of Santo Tomas, De La Salle University, Lyceum of the Philippines University, Adamson, Mapua, Arellano, Saint Paul University at iba pa.
Sa ibang balita, matapos ang sunod-sunod na pag-atake at pagkamatay sa airstrike ng isa nilang commander, nagpaulan naman ng rocket ang grupong Hezbollah sa ilang bahagi ng Israel kahapon. Ang mga Pinoy na naiipit sa Lebanon gusto nang umuwi ng Pilipinas. Nasa frontline ng balitang yan, si Rainiel Pawid.
Sapul sa dashcam ang pagtama ng rocket ng grupong Hezbollah sa residential area na ito sa northern Israel kahapon. Dalawang nakagaraheng sasakyan ang tinamaan ng bomba, habang tatlong residente naman ang nasugatan. Sa iba pang bahagi ng northern Israel, ilang bahay at sasakyan din ang nasunog dahil sa rocket attack. Suma total, siyam na pung rocket galing Lebanon ang pinakawala ng Hezbollah kahapon papunta sa ilang target sa Golan Heights, Upper Galilee at sa Fed. Nangyari ang pag-atake dalawang araw lang matapos bombay ng Israel ang ilang gusali sa Beirut, Lebanon, na ikinamatay ng Hezbollah commander na si Ibrahim Akil. Bukod sa kanya, tatlumput pitong iba pa ang nasawi sa pag-atake. Dahil sa patuloy na gulo, wala ng kuryente sa ilang bahagi ng Beirut. Kaya sa telepono na lang nakausap ng News five ang O F W at Filipino community leader na si Myra Aragon.
Nagkakaroon din kami ng problem sa internet connections ngayon. Parang may bugging din yata. Pa feeling namin na monitor lahat ang mga internet connections ngayon.
Nagiging madalas na rin daw ang mababang paglipad ng jet ng Israel sa Beirut.
Medyo natakot kami kasi sobrang mababa yung, yung last Thursday ang daan niya. Ang yung, yung mga glass windows, yung glass doors, medyo nag-shake siya.
Bukod sa mga airstrike, kaliwa't kanan din ang mga pagsabog sa mga lugar na maraming tao. Gaya na lang sa supermarket na ito, normal na namimili ang lahat nang biglang may sumabog sa bag ng isang lalaki. Walkie-talkie pala ang sumabog. Humandusay naman sa kalsada ang lalaking yan na sugatan ng kamay dahil din sa sumabog na walkie-talkie. Higit tatlumpu na raw kabilang ang dalawang bata ang nasawi dahil sa mga sumabog na pagers at walkie-talkies. Sa tala ng Department of Foreign Affairs, nasa labing isang libo ang Pinoy sa Lebanon, limandaan na ang napauwi at nasa isang libo pa ang nagpahayag ng interes na magbalik bansa. Nasa alert level three ngayon ng Lebanon, ibig sabihin umiiral ang voluntary repatriation.
Kasi matagal na tayo under uh, uh, alert level three, but Filipinos uh, are not reacting uh, uh, too much. What we are doing is simply to advise our kababayans there to do what is um, sensible, um, what is prudent, and leave Lebanon while the situation right now is uh, difficult.
Una nang sinabi ng Philippine Embassy sa Beirut na isa sa mga pangunahing dahilan sa pananatili ng mga Pilipino roon ang magandang kita sa trabaho. Nagbabalita mula sa Frontline, Rainiel Pawid, News five.
Kinumpirma naman ng National Maritime Council na may bagong barko na pinadala ang Pilipinas para bantayan ang Escoda Shoal na pilit inaagaw ng China. Ayon sa N M C kahapon, naglayag na ang barko papunta sa Bahura para palitan ang umuwing B R P Teresa Magbanua. Tumanggi muna magbigay ng detalye ang N M C kung ilang barko ang ipinadala ng Pilipinas at kung saan ang eksaktong lokasyon nito. Pero ayon sa Council, bahagi raw ito ng bagong operational adjustment o estratehiya ng gobyerno.
As we speak right now, yung inalisan ng Teresa Magbanua ay meron na tayong pinadala. Hindi ko na sasabihin kung ito ay isang Coast Guard vessel o ito ay Philippine Navy vessel. But ang pinaka-importante dito, again, agam-agam ng mga ating mga kababayan, bakit walang kapalit? Meron tayong kapalit.
Matipid din sa detalye ang Philippine Coast Guard kung barko ba nila ang pinadala ulit sa Escoda Shoal. Pero ayon kay P C G Commandant Admiral Ronnie Gavan, wala naman silang nabalitaan na hinaras ulit ng China ang bagong pinadalang barko sa Escoda.
Abiso po sa mga motorista, nagsimula na ang paniningil ng toll sa Cavitex C five Link Sucat Interchange. Sa norte naman, isasara ang ilang bahagi ng N L E X ngayong linggo. Nasa frontline ng balitang yan, si Gerard de la Peña.
Posibleng bumigat ang daloy ng trapiko sa ilang bahagi ng North Luzon Expressway o N L E X ngayong linggo. Isasara kasi ang ilang bahagi nito para sa road repairs. Ngayong umaga, isinara na ang isang parte ng Balagtas Northbound Lane bago magtabang exit ramp. Alas singko ng hapon sa Biyernes sa ulit ito madadaanan.
Alas nuwebe ng umaga naman bukas, isasara ang bahagi ng northbound area sa may Torres Bugallon Bridge bago ang N L E X Harbor Link Interchange. Bubuksan ito ulit Biyernes ng umaga. Aayusin din ang southbound lane sa Mapulang Lupa simula alas otso ng gabi bukas. Biyernes ng hapon, inaasahang matapos ang road repairs dito. Pinapayuhan ng mga motoristang dumaan sa alternatibong ruta para iwas abala. Sinimulan naman na ngayong umaga ang paniningil ng toll sa Cavitex C five Link Sucat Interchange. thirty-six pesos ang singil sa mga Class one vehicles o yung maliliit na sasakyan. seventy-two pesos naman ang toll sa Class two vehicles gaya ng mga bus at one hundred eight pesos para sa Class three vehicles gaya ng malalaking truck. Tatlong buwan ding hindi naningil ng toll sa Cavitex C five Link Sucat Interchange nang buksan ito sa mga motorista noong Hunyo. Sa kabila naman ng paniningil ng panibagong toll sa Cavitex, ipinagpaliban naman ang pagmumulta sa mga motoristang lalabag sa mga patakaran ng mga expressway sa Metro Manila. Kasama na rito ang balak sanang multa para sa mga motoristang walang R F I D o kulang ang load. Ayon sa Presidential Communications Office, sa susunod na taon na raw ito'y patutupad. Kailangan daw muna kasing linawin kung naaayon ito sa layunin ng Pangulo na tugunan ang problema sa trapiko. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News five.
Posibleng tumaas ang presyo ng produktong petrolyo ngayong linggo matapos ang dalawang sunod na rollback. Sa tala ng kumpanyang Unioil, nakaamba ang hanggang trenta sentimos na taas singil sa kada litro ng diesel. Sa gasolina naman, posibleng umabot ng piso ang itataas ng kada litro nito. Ayon sa Department of Energy, isa sa mga dahilan ng interest rate cuts ng Amerika. Nariyan din ang pagbaba ng inventory ng U S sa krudo at tensyon sa pagitan ng ilang bansa sa Middle East.
Ito po ang isa pang abiso sa ating mga kapatid. Mag-ipon na ng tubig dahil magkakaroon ng water service interruption sa ilang bahagi ng Metro Manila at Rizal ayon sa Maynilad at Manila Water. Nasa frontline ng balitang yan, si Ria Fernandez.
Ilang mga barangay sa Metro Manila at Rizal ang mawawala ng tubig dahil sa maintenance activities ng Maynilad at Manila Water. Walang tubig mula mamayang alas diyes ng gabi hanggang bukas ng alas sais ng umaga sa Barangay eighty, one forty-eight, one forty-nine, one fifty-two hanggang one fifty-five at one sixty-one sa Caloocan. Sa Malabon naman, sakop ng water interruption mamaya ang ilang barangay gaya ng Acacia, Baritan, Bayan-Bayanan, Catmon, Concepcion, Dampalit, Flores, Hulong Duhat, Ibaba, Maysilo at Muzon. Gayon din ang Niogan, Panghulo, Potrero, San Agustin, Santolano, Tanyok, Tinajeros, Tonsuya at Tugatog. Sa Navotas wala ring tubig mula ten p m hanggang six a m sa Barangay Bagong Bayan North at South, Daang Hari, Navotas East at West, San Jose, San Roque, Sipac Almaquin, Tangos North at South, Tanza one at two at North Bay Boulevard. Kasama rin ang Barangay Gulod, Santa Monica at Talipapa sa Quezon City.
Bukas ng alas onse ng gabi naman, mawawala ng tubig sa barangays twenty-eight, thirty-one, thirty-four, one three zero, one three one at San Jose sa Caloocan at Barangay Tanza sa Navotas hanggang alas kwatro ng umaga yan. Bukas ng alas diyes din mawawalan sa mga barangay ng Commonwealth, Gulod, Santa Monica at Talipapa. Nag-anunsyo rin ng water interruption ngayong araw ang Manila Water. Sa Cainta, mawawala ng tubig mula ten P M to six A M sa ilang bahagi ng Barangay San Isidro, gayon din sa Barangay Gitnang Bayan one and two at Dulong Bayan one sa San Mateo. ten P M to four A M naman ang water interruption sa bahagi ng Barangay Palingon at Calzada sa Taguig at bahagi ng Barangay San Agustin sa Pasig. Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News five.
Sa ibang balita, arestado ang isang gunman matapos pagbabarilin ang isang lalaki sa Quiapo, Maynila kagabi. Napasugod pa sa presinto ang mga kaanak ng biktima at positibong itinuro ang sospek. Nasa frontline ng balitang yan, si Dave Abuel.
Bakas pa ang mga dugo sa bangketa ng kuwarenta y uno anyos na lalaking pinagbabaril ng gunman sa Quiapo, Maynila bandang alas onse kagabi. Kwento ng mga kaanak niya, may binisita lang nakakilala sa lugar ang biktima nang mangyari ang pamamaril. Naisugod pa sa ospital ang biktima pero namatay rin kalaunan. Agad namang naaresto ang gunman sa follow-up operation ng mga pulis. Kaya napasugod din sa Barbosa Police Station ang mga kaanak ng biktima, kung saan isa sa kanila ang nagkumpirma at positibong nakapagturo sa sospek.
Kitang-kita ko dalawa, una binaril niya na isa. Nang nakita niya bumalik, bumaligtad ng nakano yung pamangkin ko, binaril naman niya, tapos pinasukan niya pa. Linakadan niya, ma, siguro mga one meter lang, sinigurado niya, napatay na. Kaya hindi ko makalimutan ang mukha nito.
Nang tanungin naman ng mga kaanak kung ano ang motibo ng sospek sa pamamaril, ang sagot niya lang,
Patunayan niyo lang muna, sir, sa korte, sir. Wala po muna akong masasabi sa ngayon, sir.
ang asawa naman ng biktima napasugod din sa presinto. Mabait daw ang asawa niya at wala raw itong naikikwentong nakaaway.
Sayang kasi itong darating na twenty-seven, nine, nine anniversary namin. Pinaghahandaan ko pa sana, naman sana.
Mensahe niya sa bumaril sa asawa.
Magbabayad ka hanggang sa huli.
Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News five.
Kapapasok lang na balita na i-turn over na sa Pasig City Jail si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo matapos ilipat mula sa P N P Custodial Center ngayong umaga. At para po sa detalye, nagbabalik si Dave Abuel. Dave, kamusta yung naging transfer? Anong latest dyan?
Ruth, ipinasok na nga rito sa Pasig City Jail si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo kung saan siya ikukulong para sa kasong qualified human trafficking kaugnay ng ilegal na pogo. Bandang eight fifty ngayong umaga, inilipat mula sa P N P Custodial Facility sa Camp Crame si Guo. Mananatili siya sa female dormitory ng Pasig City Jail kung saan apatnapu't apat ang makakasama niya sa selda. Pero siyam lang talaga ang capacity nito. Pero bago siya ilipat, nagtungo sa Philippine National Police General Hospital si Guo kung saan siya sumailalim sa medical examination. Ruth, matatanda ang pinag-utos ng Pasig City Regional Trial Court Branch one sixty-seven ang paglilipat kay Guo sa Pasig City Jail. Maayos ang naging convoy sakay si Guo kanina. Ruth.
Maraming salamat, Dave Abuel.
Susunod, banggaan ng dalawang sasakyan sa Pasay, nauwi sa barilan.
Mga estudyante nagbugbugan sa isang bar sa Tuguegarao. Pulis nakigulo at nagpaputok pa ng baril.
At dalawang daang elepante sa Zimbabwe kakatayin para ipakain sa milyong-milyong nagugutom doon.
Yan at iba pang mga balita at impormasyon sa pagbabalik ng Frontline sa umaga.
Nauwi sa barilan ang gitgitan sa daan ng tatlong lalaki sa Pasay City. Ang insidente nasa pulpa sa dashcam. Nasa frontline ng balitang yan, si Faith Del Mundo.
Sa kuha ng dashcam, kitang mabilis ang takbo ng S U V sa Pasay City noong Sabado ng madaling araw. Nasa unahan nito ang isa pang kotse na nakasignal light para lumiko. Pagdating sa intersection sa Gil Puyat Avenue, nabangga ng S U V ang likod ng sinusundang kotse. Bumaba ang driver ng kotse pero umalis agad nang may nagpaputok na ng baril. Ayon sa ilang nakakita ay nagpatuloy din ng ilang sandali ang komprontahan at barilan. Matapos niyan ay nagsitakas ang mga sangkot sa barilan. Nang agaw pa umano ang isang suspect ng e-bike ng isang Chinese. Isang tama sa gilid ng bintana ang tinamo ng kotse, samantala isang tama naman sa windshield ang nakita sa S U V. Natagpuan ng mga pulis ang isang airsoft gun at dalawang patalim sa mga sasakyan. Nakita rin ang iba't ibang mga plaka ng sasakyan. Sa follow-up ng mga pulis, nahuli ang tatlong suspect sa Parañaque City, kabilang ang dalawang Chinese at isang Pilipino. Ayon sa Pasay Police, maituturing na road rage ang insidente. Hawak na ng Pasay Police ang mga sangkot sa barilan. Inaalam pa kung lisensyado ba ang nakumpiskang baril at kung bakit may dalang maraming plaka ang sasakyan.
Sa dashcam video na ito naman sa EDSA sa Quezon City noong Huwebes ng hapon, makikita ang pagliko ng sasakyan ng B J M P papunta sa U-turn slot. Ilang saglit pa, bigla itong nabangga ng pampasaherong bus na nasa EDSA busway lane. Kapansin-pansin namang naka-green ang traffic light sa busway lane bago mangyari ang banggaan. Ayon sa B J M P, pabalik na daw sa Valenzuela City Jail ang sasakyan nang nangyari ang insidente. Nasugatan sa ulo ang driver ng B J M P transport vehicle habang nagkagalos sa paa ang kasamahan niya. Hindi naman umabot sa demandahan ng aksidente matapos magkaareglo ang dalawang panig. Hindi muna pinagmamaneho ang driver ng sasakyan ng B J M P pero posible siyang sampahan ng reklamong administratibo. Bumulagta ang tauhan ng M M D A na ito matapos mabangga ng S U V sa Tuason Underpass sa Quezon City noong Sabado. Ayon sa kasamahan ng biktima, naglilinis sila ng tiles sa underpass at ang biktima ang nakatoka nung sa pagmamando ng trapiko nang mangyari ang disgrasya.
Nagta-traffic ko kami dyan, na nagpa-flashlight. Yung sakyan, sobrang bilis ng takbo. Pinapahinto ko, yung huminto, pinasok ko yung cone na sagi. Yung kasama ko nasagi sa tabi ng cone.
Sa lakas ng pagkakabangga, tumilapon na halos isandaang metro ang biktima. Isinugod pa sa pagamutan ng biktima pero binawian na ito ng buhay. Dinala naman sa Q C P D Traffic Sector three pero hindi na rin kinasuhan matapos makipag-areglo sa pamilya ng biktima. Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News five.
Nagpaputok ng baril ang isang pulis sa gitna ng rambulan ng mga estudyante sa Tuguegarao City sa Cagayan. Base sa investigasyon, nagtalo ang dalawang grupo ng mga estudyante sa isang beer house. Humingi naman ng tulong ang isa sa mga kasama sa rambulan sa tiyuhin niyang pulis. Pagdating ng pulis sa lugar, tatlong beses itong nag-warning shot para awatin ang mga nagrarambol. Humupa rin ang gulo kalaunan at nahuli rin ang mga sangkot sa rambol. Kusa namang isinuko ng nagpaputok na pulis ang kanyang baril. Posible siyang maharap sa kaukulang reklamo kung mapatunayang may kapabayaan sa pagpapaputok ng baril.
Dako naman tayo sa Camarines Sur kung saan umabot sa isang milyong deboto ang dumalo sa pista ng Peñafrancia sa Naga City. Nitong Sabado, pinarada sa kahabaan ng Naga River ang imahen ng Peñafrancia na nakasakay sa pagoda. Ayon sa Naga City L G U, pumalo sa one point five million ang bilang ng mga tao sa fluvial procession. Nalampasan nito ang nasa one point three million na taong dumalo sa pista noong nakaraang taon. Ipinagdiriwang ang pista ng Peñafrancia sa Naga City tuwing ikatlong Sabado ng buwan ng Setyembre.
Sa balita abroad, plano ng Zimbabwe government na katayin ang nasa dalawang daang elepante dahil sa matinding taggutom doon. Ipapakain ang karne ng mga elepante sa mahigit animnapung milyong tao na nagugutom ngayon sa Zimbabwe. Ayon sa mga otoridad, ang taggutom ay dahil sa libo-libong ektarya ng pananim na ang nasira sa gitna ng El Nino. Ito na ang pinakamalalang tagtuyot mula pa raw noong nineteen sixty-eight. Isa naman ang Zimbabwe sa may pinakamalaking populasyon ng elepante sa buong mundo.
Susunod, BINI member na si Aiah, time out muna sa pagkanta para maghatid ng tulong sa mga nangangailangang bata sa Tondo, Maynila.
At isang chikiting nangambang baka dumumi ang hawak niyang baby.
Tuloy-tuloy lang ang paghatid namin ng balita at impormasyon dito sa Frontline sa Umaga. Kinumpirma ng Philippine National Police na nakitaan ng lung infection si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo bago pa ilipat sa Pasig City Jail. Para sa detalye, nasa frontline ng balitang yan si Ria Fernandez na makakausap natin sa linya ng telepono. Ria, ano ang alam natin tungkol sa kondisyon ni Alice Guo?
Jester, magandang umaga. Uh, nine thirty-three A M ang official time ng turnover ng P N P sa B J M P dito sa Pasig City kay Alice Guo, no? At ang sabi sa atin ng tagapagsalita ng B J M P na si Sir J. Rex Bustinera, tanging yung B J M P jogging pants at uh, yellow P D L shirt ang kanyang suot. At kapansin-pansin din na nakasuot na rin siya ng face mask. Uh, kinumpirma sa atin ng P N P kanina sa pamamagitan ng kanyang, uh, kanilang spokesperson na si Colonel Jean Fajardo na nakitaan nga kasi nila doon sa ikalawang medical procedure itong si Alice Guo na meron siyang suspected infection sa kaliwang baga niya o sa uh, left lung niya, no? Hindi muna binigyan ng P N P ng anumang uh, gamot si Alice Guo dahil B J M P na raw ang sasagot dito. So ang sabi sa atin ni uh, Bustinera ay isasailalim muli sa confirmatory test si Alice Guo para malaman kung ano bang uh, klaseng treatment ang dapat ibigay sa kanya. So dahil may ganito siyang kondisyon, imbes na doon sa ordinaryong uh, selda na may uh, apat na put apat na P D L na nasa loob ay inilagay muna si Alice Guo sa isolation room kung saan may tatlo pang uh, T B patients. Yung T B patients naman daw ay may isang buwan na raw na ginagamot, kaya ang sabi daw ng doktor dito ay hindi na nakahawa. Hihintayin daw ng B J M P kung ano ang magiging abiso ng doktor para sa next move, kung ililipat ba doon sa ordinaryong selda si Alice Guo o tatapusin muna kung anumang treatment ang ibibigay sa kanya doon sa isolation facility. Chester?
Okay, maraming salamat, Ria Fernandez.
Bukod sa ganda at talent, pinatunayan ni Bini Aiah na mayroon din siyang puso nang mamigay ng ayuda sa mga bata sa Maynila. Personal na bumisita si Bini Aiah sa isang barangay sa Tondo. Tumulong mismo ang Bini member sa pamamahagi ng food packs at mga regalo sa mga bata. Tumulong si Aiah matapos masunugan ang mahigit dalawang libong pamilya sa Tondo nitong nakaraang linggo. Lubos naman ang pasasalamat ng mga bata kay Aiah. Bukod sa pamimigay ng ayuda, nakisayaw rin siya ng pantropiko kasama ang mga bata. Kinagiliwan ng netizens ang isang chikiting na ito ah, Jess, kasi di ba pag hawak mo yung baby, sa halip na maging magiliw ka, parang iba yung reaction niya kasi parang diring-diri siya dun sa karga niya.
Oh. Ah, ah. Bakit kaya? Ito kasi feeling niya kasi ha, biglang dudumi ang baby habang buhat niya.
Oo. Mm.
Baka tumae ito. Lord, Lord, Lord! Baka tumae! Baka tumae!
Na sweet na sana ang moment na to habang karga ng batang lalaking yan ang isang baby girl. Yun nga lang, lukot na lukot naman ang mukha ni kuya na para bang may naaamoy na di maganda.
Unti-unti na nagpanik ang bata dahil sa pangamba na biglang dumumi ang baby habang nilalambing niya. Sa sobrang kaba, napadasal na lang siya. Maya-maya naman ay naawa na ang mga kasama sa kanya at kinuha na si baby.
<laughs> Oo.
Naku, bata, ganyan-ganyan ako. Ilang taon na ako ha. Hanggang ngayon.
Iba ka pa rin kumarga ng ano.
<laughs> Oo.
Oo.
Pero ito pa mga kapatid, ninety-three days na lang at Pasko na.
<laughs>
At yan ang mga impormasyong dapat ninyong malaman.
Mga balita para sa may alam at may pakialam. Kami ang inyong mga kasangga sa Frontline sa Umaga.